Ayun na, good morning po, good morning. Yan, ako ngayon po ay nasa daan. Nakapasok na ako dito sa daan papunta sa kubo. Ngayon po ay alas 8 na ng umaga. Wait lang. <laughs> Pataas eh, pataas. Medyo madulas ang daan kasi umulan yata. Kailan nga ba umulan? Basa-basa ang daan eh. Parang umulan kagabi. Yan. Hindi ako makapagbilis ng lakad kasi dahil siguro sa side effect ng gamot, umaatake ang vertigo ko. Kaninang madaling araw nga, kundi nagising ako, kundi ako'y bumangon. <laughs> At dilat na dilat ako pa, feeling ko eh, umiikot yung mata ko. Sobrang hilo. Ilang beses akong nagpipapi, pinikit-pikit ko yung mata ko. Kasi pag mumulat ko, pakiramdam ko umiikot yung mata ko. Tagal-tagal din akong ganun kasi. Tapos nung hihiga ako, hindi na ako makahiga ng diretso, ng nakahiga talaga. Kasi maatake talaga, iikot. Kaya pinagpatong-patong ko na naman yung unan. Doon na naman ako nakasandal. Siguro dahil sa gamot, kaya umatake ang aking vertigo. Pero ngayon naman, kahit feeling ko idinuduyan ako, ano ka na, nakokontrol ko naman. Kaya pa, kaya naman siguro. Sana, wag lang sosobrang atake at hindi ko kakayanin. Nandito na ako. Wait, wait lang. Medyo malalim pa ang putik. Maputik pa din, pero at least hindi na ganun napipili ng daan. At thank you Lord dahil maaraw ngayong araw. <clears throat> Ayan, at ako, ayun o, malapit na ako dun sa pagpapasukan ko dun sa amin. At habang naglalakad ako ay thank you, mag-thank you muna ako. Thank you muna kay Sir Jerry Stoy TV. Maraming salamat po palagi. And kay Sir California Dream, thank you po sa tulong. And shout out dyan kay Simpleng Buhay. Shout out.
At sa Kalembang Boys, shout out dyan Kalembang Boys, kay Miss Mofant. And sa Kasangga Foundation, shout out dyan kay Miss May Santos and kay Nak Eric J. Corpus. At <clears throat> shout out sa Solid Team USA. Thank you po sa inyo sa <clears throat> yan. At shout out din po sa Sagip Squad. Yan, malapit nang mamonetize ang Sagip Squad. Thank you po. Sir Jun Espino, salamat po sa pagbisita. Sir Jerry Hunter, thank you po. Yan, oh, papasok na ako. Ang tanong, wait. Kasi na, andito nakaharang. Hindi ko kayang laktawan kasi mataas. So, kailangan kong ibaba. Wait lang po ha. Yun, kalagpas na ako. Yan. And shout out din po dyan sa mga, tuloy natin ha. Shout out din po dyan sa mga taong tumutulong sa akin. Yung mga tumutulong sa channel, sa paggagala. Pag ako'y may premiere, ginagala nila kahit walang kapalit. JPC, thank you JPC. JDG, salamat. And Guapo Oragon, thank you sa inyo. Salamat sa laging pag-support. Aray ko, Romel Cosme, thank you. Arnel Plaza. Pasensya kayo kung medyo may malilimutan ako ha. <clears throat> Thank you. Lenny Mente, Marites Pancito, Arlene Nunez, thank you. And you know, andito na ulit yung dalawang manok. Nananalubong na. Ay, wait lang. And salamat din sa mga small YouTuber na katulad ko na nakasupport and tumutulong. Thank you sa inyo ha. Linma. Ray, uy, teka muna. Tinutuka ako. Siguro ika ang bagal ko. Gutom na gutom na sila. <clears throat> Wait lang. Ayan, si Tisoy. Oh. Ay, nakapulupot si Tisoy. Ayan, hindi makaalis. Wait. Ayan oh. Diyos ko po. Thank you, Lord. Ah, hingal naman ako. Bago ko napalusot.
Hindi ko kasi pwedeng tanggalin yung tali sa leeg kasi baka tumakbo, hindi ko mahuli. Eh, napakatapang nito. Pinilit kong palusutin to kasi umikot siya dun sa parang pinakahaligi. Hingal naman ako. O ano, nakaubos na kayo? Ayun pa oh. Meron pa kayong pagkain dun. Ano? May pagkain pa kayo. Lakad, ubusin nyo yun. Ay, ah. Teka, habang kumakain si Tisoy, ay bibisitahin ko naman tong balag. Meron pang isang lagay sa na pagkain ni Tisoy eh. Ayun yung suha, ano sabi ko kukuhanin ko. Nakalimutan kong kuhanin. Si tatay na ang kumuha. Inuwi niya sa bahay. At katulad ng dati, itong balag, ang kalabasa ay marami namang bulaklak. Pero hindi naman, ewan ko lang kung may buko ngayon. Hindi ko siya pinapasok eh. I don't know lang si tatay kung pumasok dyan. Hindi muna ako pumapasok dyan. Para makalaki ang buko kung sakaling meron. Ganda naman ang tawag dyan, luya. Okay naman so far. At eto daw oh, binakura ni tatay itong, ay, yun oh. Kahit may bakod oh. Tinuka siguro ng manok oh. Tinuka siguro ng manok, putol, ayun. Oh, yun yung puno. Ay, naku. Pero ito okay naman siya. Ito, magaganda naman yung iba. Wait, aalisin ko to. Kasi iyan, malaking, mabilis lumaki yan. At ito naman ang kamatis. Diyos ko po, ang kamatis na bagyana umaangat. Oh. Diyos ko lang, may makasurvive. Ayun, may isang sili pa. At ito ang tawag dito, kalamansi. Yan, may bagong sanga na siya, oh. Sana gumanda ka, kalamansi.
Maraming bulaklak ng kalabasa. Ayan o, ang lalaki. Iniisip ko, kukuhanin ko ba? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, dito pa lang, 6, 7, 8. 8 na ang nakikita ko. Bulaklak. Sarap pa naman yan sabawan. Silipin ko nga ang ano. Total, andito na rin lang ako. Oh. Papaya. Kita ba dito? Kita. Ayun. Merong nabulok na papaya na nakikita ako. Doon titingnan ko mamaya. Ayan, ako ay lalabas na pero bye-bye Tisoy. Ingat ka dyan palagi ha. Huwag ka nang iikot noon sa ano, huwag ka nang susulot doon sa ilalim ha. At baka ikaw ay hindi makalabas eh, mabigti ka doon. Wala na yung dalawang manok. At ayan o, nagkukulimlim na naman. Pero susubukan kong silipin yung papaya kung kita dito sa malapit. At titingnan ko kung may hinog. Ayun, parang may hinog nga. Ay, Jesus. Ayan, ang puso ng saging hindi pa tinanggal ni tatay. Kailangan lang tanggalin yung puso ng saging. O, ayan, malaking saging na naman yan. Ang papaya naman ay wala palang hinog. Lago na agad ng damo, oh. Ang bilis talaga, dumami ang damo. Yun namang saging dito ay hindi pa pwede. Puro mura pa yung saging. At ang papaya ay walang hinog ang papaya. Mabuti naman. Para hindi ako mahirapan tumingala.
Okay, aray. Dahan-dahan ako. Wait lang. Wait lang at ako'y papalabas na. Yan. Ito ako sa may... Wala ko, naubos na ang bunga ng bayabas. May natira naman pala. Ito oh. Kukunin ko na to. Kasi pwede na naman siya eh. Dalawa. Ito. Uy. Hindi ko pa napipitas eh. Natanggal na. Oh. Nako, palagay ko ito'y hindi rin mapapakinabangan. Baka ito'y may problema sa loob. Ouch! <laughs> Tusok ako. Dito pa rin yung isang tira-tirahan. Mga manoks. Lagi ko kasunod oh. Teka, ito pa yung isa. Wait lang. Ay, hindi ko, ayoko na. Ayoko tumingala. Yan. Pag hayaan na nga siya. Hindi ako pwedeng tumingala. Hayaan na siya. Maraming dahong tuyo. Maraming dalang gagawin. Ito ang chiko na walang bunga. Oh, hindi siya namunga ngayon. Yung latundan doon ay kinuha ni tatay. Nasa bahay na. Yung pinapakita kong nandun. Nasa bahay na. Ewan ko mamaya kung nandun yung kung kinuha. Sisilipin ko lang tong tanim niya. Yan, lumalaki naman yung okra oh. Kaya lang ilang puno. Dalawa. Oh, wala ito eh. Dadalawa, tatlo, apat. Apat na. Wala talagang sumibol oh. Ewan ko lang kung may itinanim ulit si tatay dyan. Aapat, natumba pa yung isa oh. Pero itong ano, yan oh, bumubulaklak na yata. Itong sitaw.
Okay naman ang sitaw, oh. Malulusog sila. Wala pang bulaklak. Ayun nga, oh, meron na. Pinag-uumpisahan na ng bulaklak. Pag ano kaya, eh, lalagyan ko ng tali na pagdugtong-dugtongin para doon gagapang. Idudugtong ko yung bawat tulos na yan. Pagdudugtong-dugtongin ko ng tali para may gagapangan ang sitaw. Naku, eto pa pala yung dalawang saging, oh. Hindi pa pala ito kinukuha ni tatay. Akala ko ito ang kinuha niya. Hindi pala. Siguro naman pwede pa yan sa ano, sa Sabado. Ay, kulimlim na ng ulan. Dumilim na ang ulan. At gustuhin ko mang magtrabaho dito. May gawin pa. Ito pa ang saging. Kaya ako pinipilit silipin. Para kung ano, kahit maibaba ko man lang, tapos ipapakuha ko na lang. Ayan o. Ayan o ang saging o. I don't know kung kita ninyo. Ah, kinuha rin pala yung saging dito. So, kaya si tatay ang kumuha nito. Bakit parang wala sa bahay? Yun lang na andun ang alam kong kinuha niya. So, ito ay kinuha din niya. Ito eh. Putulan. Kinuha din pala. Yan. At ngayon ay ito lang ang ano, prutas ko ngayon. Kaya, yan. Malamang ako ang kakain nito mamaya. At ako'y lalabas na ako. Salamat ulit sa inyo. Pasensya na kayo. Ganito lang ang aking vlog. Hindi ako makapagtrabaho ngayon. Dahil wala nga akong kasama dito. Mahirap na. Baka umabot sa point na hindi ko makontrol yung hilo ko. Mahirap na nag-iisa ako rito.
Nangalaglag na nyug, oh. Daming nyug, pero hindi, wala naman gumagamit. Ayan, ako ilalabas na po and salamat po ulit. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Salamat. JPC, JDG, DS, thank you. Salamat, salamat sa inyong lahat. At sa iba pa, Guapo Oragon, Elmer Ugay, Romel Cosme, Arnel Plaza, salamat. Thank you, thank you sa inyo. And Marites Pancito, Lenny Mente, Arlene Nunez. Yan, thank you sa inyo. At sa Chika Babes ni Lola Lacuachera, maraming salamat Lola. Thank you Lola. At sa Solid Team Kapesni, thank you. Mr. Bergs, maraming salamat Mr. Bergs. Salamat sa support. And General Alvarez, salamat. Marvin De La Cruz, thank you. Empress Ro, thank you. Salamat, salamat sa inyo ha. And sa lahat ng mga nakasupport. Maraming maraming salamat. Ako'y, uy, hindi kayo pwede sumama. Lakad na. Uwi, uwi. Uy, pasaway kayo. Hindi kayo pwede sumama doon. Aawayin kayo doon. Lakad na, uwi, uwi na. Uwi na, uwi, uwi. Uwi doon. Uwi. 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 Uwi na, uwi, uwi. Doon kayo doon. Hindi kayo pwede sumama. Lakad. Pasaway ka. Sabi ko sa'yo, doon ka. Pasaway ng manok. Humahabol. Yan, buti hindi na humabol. Salamat. Buti naman. Hanggang dyan lang kayo ha. Kasi baka mamaya, mamalayan ko kasunod ko pa pala. Humahabol yung mga manok. Gusto na sumama pa uwi. Ayan oh. Ayan, hanggang dito na lahat. Ako tuyong-tuyo na talaga ang bibig. Kailangan ko nang makainom. Kaya, eh, kasunod pa din. Pero malayo-layo sila. Pero kasunod ko pa din. Hindi pwedeng hindi. Sana wag na makasunod hanggang dito.
Ay, kasunod ko. Tingnan nyo naman. Oh, ayan. Sumusunod sa akin. Ay, babay muna, babay na po talaga. At ayusin ko muna to. Itataboy ko pabalik kasi hindi naman sila pwedeng sumama. Bye-bye po, bye-bye. Ingat po palagi and God bless po. Salamat po ng marami.